Hello guys! Disclaimer lamang, ang vlog na to ay opinion lamang, komento at base sa research ko tungkol sa SB19 sa kanilang canceled na concert sa Asia. Hello 18s! Welcome back again to my channel. Today is a sad story. Isa na namang cancel ang concert sa Asia with MAHALIMA, ang Bangkok, Thailand. Una ang Singapore, ngayon naman canceled ang Bangkok, Thailand. Ano ba ang mga dahilan bakit canceled na ang dalawang concert ng Asia ng MAHALIMA? Pagkatag World Tour Concert, may sunod pang dalawa. Posibleng ang Dubai at Japan ay magiging cancel din pag hindi maayos ang negosasyon at usapan doon sa dalawang partido, ang ShowBT Company Philippines at 1Z Entertainment. Dahil pangalan po at trademark at logo ang nakasalalay dito, ang SB19, kung ano ba talaga ang gawin. Under negotiation at usapan ang nangyayari ngayon kung gamitin pa ba ng boys ang SB19 o ang MAHALIMA na panibago. Dahil ang SB19 ay yun ang nakasanayan. Yan ang naumpisa nila sa kanilang poster para sa kanilang concert na Asia Pagtatag World Tour Concert at baka maiba ang tingin ng mga tao dahil bago na ang pangalan. Baka manibago ang pangalan. I mean, manibago ang tingin ng mga fans sa SB19. Kaya naman ito ay under negotiation at pinag-uusapan pa kung ano ang dapat gawin, ano ang agreement, terms and agreement ng ShowBT Company at 1Z Entertainment kung gamitin pa ba ng tuloy-tuloy hanggang matapos ang concert ng SB19 sa Asia Pagtatag World Tour Concert. Yan po ang nakikitang dahilan ng mga kritiko at mga tao kung bakit hanggang ngayon ay canceled na ang dalawang Asia countries ng SB19 o MAHALIMA. May dalawa pang naiwan kung ito ba talaga ay makancel din ang Dubai at Japan. Pero sana matapos na ang negotiation between two parties, ang 1Z Entertainment at ShowBT Company, magandang usapan, magandang agreement, at ano ba talaga ang dapat na kasunduan para sa dalawang partido sa paggamit ng SB19, trademark at official logo ng SB19. Dahil nga ang SB19 na pangalan at ang logo nito ay galing sa ShowBT Company noon na partnership nila ang Korean company. So, ang kailangan ngayon ng ating mga boys ay pag-intindi, pag-unawa at paghihintay at habaan ng pasensya para sa concert in the future na sana yung dalawang Asia na Dubai at Japan ay tuloy-tuloy na.